Uh, mapagpalang umaga sa ating lahat mga kapatid, no? Mga kaumi at mga kapatid sa espiritual, no? Ganito po ako magkasa ng gamit. Yan. Mula sa iba't ibang uri ng formula at iba't ibang uri taglay mga radar niya. Yan. Sa bao pa lang po mga kapatid, makikita na po ninyo. Makikita na po ninyo yung ano yung puwersa niya, no? Pagkat itong bao na ito ay matagal na itong sinakripisyuhan, no? At punong-puno na sa panata, basbas. At ito naman yung mga kasangkapan na nilagay mula sa iba't ibang uri ng bato, kahoy na naging bato, na kwarenta ka klase na iba't ibang uri, at mga mutya ng kidlat na anim na klase, no? Crystallize na shell at iba't ibang uri ng mutya, no? Yan. Ganito po ako magkasa mga kapatid ng gamit, no? Pagkat buhay po ang nakasalalay, no? Tulad po ng nagpapatunay po sa atin, no? Pagkat hindi naman po yan sila magpapatunay pagkat nagbabayad po yan sila. At sa totoo lang, mahal po talaga yung gamit ko, no? Okay lang mahal, basta may mga patunay at tunay talagang naligtas yung mga tao, no? Yan. Hmm. Pulido at siksik talaga sa iba't ibang uri ng mutya, no? Dahil kung ikakarga ko lahat yung mga ano, hindi ko sila durugin, malamang ay ilang piraso lang po talaga. Puno na po itong ano, isang ano lang, isang bao lang, puno na po ito ng kasangkapan. Kaya yung ideya ko, eh, dinurog, no? Para mahalo tana, mahalo lahat yung iba't ibang uri ng mga mutya, no? Yan. Sa salsagan pa lang mga kapatid, Nagtataglay na ito ng bakod, poder, pamundo, no? Pangwasak, panghigop, panira ng baril, pangwasak ng mga itim na mahika o mga gamit nila sa disgrasya at sa mga sakuna. Sa salsagan pa lang, kahit salsagan lang, sapat na po, no? Sapat na po dadalhin, no? Kahit salsagan lang, no? Yan po. Kahit salsagan lang, tulad ng mga nagpapatunay sa akin. Lalo na kung hinaluan pa ng iba't ibang uri ng mutya. Kaya tulad po ng sinabi ko, ang mutya na sinasangkap, no? Mutya na sinasangkap ko ay tulad din naman ng ano, ibang nag-aano din. Ngunit ang kaibahan lang, ang mga mutyang ito ay niluhuran talaga, no? Niluhuran, sinasakripisyuhan yung mga kasangkapan nito, no? Kaya sa mga bawat tipak na ito, may iba't ibang uri na itong taglay, no? Sa bawat ano lang ito, sa bawat gabuti lang, no? Kahit isang klase lang mutya na kahoy na naging bato ay sapat na dalhin, no? Kung kayo ay naniniwala, no? At meron din siyang ano, meron din siyang gemstone, pagkat ang gemstone po ay isa po yung enhancer, no? Para hindi kapitan ng negatibong enerhiya yung gamit, no? Yan. Hmm. Yan. Ngayon ay break na po ako at mamaya-maya kakain muna ako. Uh, maglalagay muna tayo ng maglalagay po tayo ng mga iba't ibang uri ng kahoy dito na mga pandipinsa na kahoy, no? Maglalagay po tayo upang mas lalo pang mapatibay, mapalakas yung gamit natin sa tulong ng Panginoon na si Yahweh, no? At sa mga nag-P M sa akin, ngayon ko na po ikakasa yung order po ninyo. Pagkatulad po ng sabi niyo, may napasad, may nagpasadya sa akin na isang security guard, no? Nagpasadya sa akin ng gamit. Pagkat alam po niya at siya po mismo nakadama, no? Siya po mismo. Hindi yung sa akin nang galing na buka-buka lang nang galing sa akin. Mas mabuti ng mga tao yung nagpapatunay, no? Yan po. Sige po, at magbabalik po tayo. Makalipas lang po ang ilang mga sandali, no?